Sabi nila, kapag daw ang pag-ibig pumasok sa puso nino man, ay hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Ngunit paano nga ba kung ang puso mo ay binago ng tuluyan ng pag-ibig ng Diyos? Sabi sa Ezekiel 36:26, bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Masuwayin ninyong puso ay gagawin kong pusong masunurin. Sa paglalakbay natin dito sa gulong ng buhay, aakalain mo bang siya'y makikilala mo? Madalas ay may isang lingkod ng Diyos na gagamitin upang ipakilala siya sa'yo. Noong umpisa ay hindi ka pa naniniwala. Tumawid na siya ng dagat at naglakbay ng pagkalayo-layo, ngunit ito'y iyong binaliwala. Ngunit isang araw, nabago ang iyong puso. Tumugon ang Diyos sa panalangin ng isang kapatid na hindi sumusuko. Ang pag-ibig ng Diyos ay iyong nadama. Lumuha ka at ang iyong buhay ay naiba. Sumusunod ka na sa mga yapak niya. Minsan nadarapa, ngunit babangon muli pabalik sa Kanya. Ngayon nakakakilala ka na, kapatid, ihayag mo din ang pag-ibig niya sa iba, sapagkat alam mo ang tunay na nagmamahal ay sumusunod sa Kanya.